Ako si Geoffrey Ilad, taga Masinloc, Zambales, isa pong mangingisda na sumusuporta kay dating Presidente Duterte. Yung issue naman po sa amin is yung laging problema na sa pangingisda namin sa West Philippine Sea. Bakit sa tuwing may darating na ganitong eleksyon, nagkakagulo kaming mga mangingisda dyan sa laot dahil sa pangbu-bully ng China? Kaya ang malaking katanungan sa amin ba na napopolitiko ba talaga kami pagdating sa mga panahon na ganito?
Well, magandang tanong yan. Ito ba eh sinasadya para mapag-usapan ito at maapektuhan ang ating politika? Dahil alam natin na may interes ang iba-ibang mga bansa dyan sa ating exclusive economic zone. Kung akong tatanungin, hindi malayong merong kinalaman, pero hindi tayo dapat pumapayag na sa sarili nating karagatan, nagpapatalo tayo o binubuli tayo tas wala tayong gagawin. Kailangan palakasin natin ang presensya ng ating Coast Guard. Siyempre, medyo may konting, sabi nga nila, medyo delikado. Pero hindi ibig sabihin dahil delikado, eh wala na tayong dapat gawin. Ang presensya pa rin natin doon, dapat ginigiit natin. Ayaw natin ng away, ayaw natin ng makikipagsagupaan sa kanila, pero ayaw rin natin na napapabayaan na natin ang ating mga mangingisda na hindi na makapagpapalaot dahil nga dito sa tensyon na ito. May halong presensya ng Coast Guard, may halong backup ng ating Navy, at siyempre may halo ring diplomasya na papalakasin natin ang ating mga kaalyado tulad ng mga kasamahan natin sa ASEAN, ang Malaysia, ang Vietnam, at siyempre yung iba pa na interesado dito sa usapin na ito na sumasang-ayon sa posisyon natin na atin yan.
Kasi sa tuwing sinasabi, pag napapanood namin sa TV, laging nandyan nakasalalay sa amin ng mga Philippine Coast Guard. Pero kaming mga mangingisda talagang kayang magsabi ng totoo na wala naman po kaming nakikitang sumaalalay po dyan sa amin sa West Philippine Sea. Yan na lang talaga ang tanging pangkabuhayan namin na lalo kaming mga taga Masinloc na dyan na lang umaasa sa karagatan ng Bajo de Masinloc.
Well, dalawa siguro ang pwede nating isulong na posisyon. No? Una, bakit wala ang Coast Guard to? Di ba? Ano ang dapat mangyari para tiyakin na yung presensya ng Coast Guard ay nakikita natin at nararamdaman natin? Huwag inaabandona yung ating mga mangingisda. Pangalawa, dahil nga may ganitong klaseng tensyon, ano ang pwedeng itulong ng DA sa ating mga mangingisda, BFAR, yung alternatibo ring pagkakakitaan? Dahil ang pagkaintindi ko dyan, nung malaya kayong nakakaabot, di ba, sa Scarborough Shoal, eh umaabot ng hanggang 40,000 piso kada buwan, diba, ang kinikita ng ating mga mangingisda. Kailangan hanapan ng paraan. Siguro, ang tanong ko rin sa inyo, meron bang ibang pwedeng interventions din ang DA, mga programa na tulong o assistance habang ito'y nagaganap yung tensyon na ito?
Ang BFAR, diyan po talaga, aminado ko na bibigay po sila sa amin ng tulong pagdating sa mga diesel, ganyan, pag nandiyan kami sa West Philippine Sea. Pero yung talagang para sa habang hindi kami nakapamalaot, na pinangako nila sa amin na pangkabuhayan, paki-explain lang po, Senador, na kung saan dumarating at sino ang nabibigyan ng tulong na sinasabing ipinangako sa amin.
Oh, well, yun ang importante na kalampagin natin, di ba? Ang DA, direkta natin ipa-follow up. Saan pa yung dagdag na assistance liban sa krudo? Ang pwede rin kasing gawin kung makita itong laki ng kawalan ng ating mga mangingisda dahil dito sa tensyon, ay magkaroon ng declaration ng calamity o kaya emergency situation. Dahil na may tensyon eh, hindi kayo makapagpalaot. Yung kita ninyo dati eh halos karampot na lang ang pinagkakakitaan. Pagka nagkaroon ng declaration ng emergency dito sa usapin nga ng West Philippine Sea para sa ating mga mangingisda, may mailalabas na pondo, National Disaster at Calamity Fund.
Yung huling tanong ko na lang po sana sa inyo, Senator, dahil ako po isang leader ng mangingisda po doon sa amin sa Masinloc. Sana pagdating ko po doon na mayroon akong maipaparating sa kanila na nanggaling mismo po sa inyo na kung sakaling kayo po ang mananalo sa pagkasenador at maupo ka sa Senado, sana mayroon kaming maaasahang tulong agad-agad na laging ipinapangako sa amin.
Well, nung tayo pa yung nakaupo, implementa natin sa Sagip Saka Act. Ito yung pagsuporta sa mangingisda at sa mga magsasaka. Pinagdisenyo natin yung mga mangingisda nung mga bangka sa tulong ng BFAR. Kasi dati binibigyan sila ng bangka na hindi naman angkop dun sa pangangailangan, hindi makapagpalaot dahil Hindi ba?
Ito po yan.
So nung nakita natin yung problema na yon, kinausap natin yung mga asosasyon ng mga mangingisda at sila mismo ang gumawa ng disenyo at pumayag yung BFAR. So pag tayo ay pinalad, alam natin, kinakailangan kasama yung mga mangingisda dun sa paghanap ng solusyon sa problema. Hindi yung isusubo na lang sa mga mangingisda, eh, hindi naman pala angkop. So yun, nakatulong tayo sa Palawan, nakatulong tayo sa Bicol. Ano pa ang dagdag na tulong na maaaring maibigay ng BFAR at ng DA sa ating mga mangingisda? At lalo na partikular dito sa West Philippine Sea dahil kayo ang pinaka, sabihin na nating, biktima ng isang kalamidad sa politika.